Uh, mga paps, meron akong ginawa ditong parang lagayan ng itlog ng manok. Pero pag nakikita nyo to, alam nyo na. Ito ay galing sa design ng Panasonic na subwoofer na home theater mga paps. Di pa tapos. Ito yung ano niya. Ay, di pala. Sorry. Kalat yung mga pako. Iyan. Yan yung itsura niya pag matapos na. Ang original na design nito mga paps ay sinira ng bagyong Odette. Kasi yun nga, tuklap ang lahat ng bubong dito. Tapos nabasa. Ito ay marine. You know. Ah, correction, plywood pala yung pangalan, Ventura. Pero meron din namang marine, oh. Ayun na nga. Yung original nito ay iba. Para bang tawagin ay lawanit. Ibang tawag doon. Basta, iba. Yung tulad ng mga branded na speaker na original, yun yung klase. Kasi di ba branded naman yung Panasonic. At di pa natapos kasi di ko natapos kahapon. Eh, ito na. Meron siyang, i-explain ko lang ha. Ang speaker ay dito. Baka magtataka kayo kung mayroong pako dito. Tinutulak ko yung dito kasi nabali. Nilagyan ko ng stick wheel, oh. Kasi nga nabali. Kasi sobrang nipis. Ito. Hindi naiwasan. Kunting pagkamali lang, bali. Buti na lang yung kabila lang. At balik tayo, explain ko dito yung ano niya. Ang style dito mga paps, yung speaker bugad yan. Kasi yan yung magnet.
Ang hangin dito paliko, palabas dito, tapos sa kabila din dito. Yan. Tapos mag ano pa? Ano bang tawag doon? Parang bubuo pa siya dito ng medyo lakas ng hangin, tapos saka na lalabas ito. Yan na yun. Ang speaker nito mga paps ay anday lang. Yan yung speaker niya. Maliit lang mga paps, pero malaki yung magnet. Mga ano lang siya be. Baliktad. eight ohms na thirty watts. thirty watts lang mga paps. Malakas yung bass nito. Dumadagundong kahit malayo ka. Kaya gustong gusto ko yung uh, design na ito. Sa pangbahay lang ha. At yan na mga paps. Wow, basang-basa pa yung stick wheel. Kailangan bang ibilad sa araw mga paps? Yan na yung ano niya. Ang bale yung forma nito, itsura, nakahiga mga paps. Bale ito. Ito yung top niya. Pababa. Yan yung itsura niya. Kasi base sa uh, sticker ng original. Yan. Ibilad mo na mga paps. Mga paps, yan na yung original na soundbox ng Panasonic. Ito yun. Bali, kinitkit na ng anay. You know? Yan yung butas na sa loob, mga sinasabi ko, yung division niya. Dito, bali, diretso lang. Ito yun. Bali, nabasa ito nung una ng bagyo. Ito, ito.
Yan siya. Yan yung likod niya mga paps, oh. Tatak na original talaga ito. Made in the Philippines lang pala to. Yan oh. twenty watts lang. Pero yung speaker niya ngayon, na thirty watts na. Kasi pinalitan ko, nasira kasi itong original na speaker nito.